Ayan na guys yung mga alaga ni Mamang. Yung iba apo niya, yung iba iniwan dito.
Ako'y may sukat pala itong ano
Ilan ang apo ni Mamang dyan na tunay?
Ano?
Ilan? Isa lang ang apo na tunay. <laughs> Isa lang daw.
Apat.
Apat lang. Eh, ilan ang ampon?
Anim.
Isa, dalawa, tatlo. Tatlo lang.
Tatlo ang ampon. Pero pa dito ampon.
Yun, oh, apat.
Alan?
Kami, yung pa, dalawang pa.
Lima ang ampon dito. Nandito pa sa taas. Oh, ito isa. Ito pa isa. Oh, mga mukhang pusa. Oh,
Si Ando sabi niya, ampun daw.
Sino?
Hindi, sabi Ando.
Pure yan si. Oh.
Ano pala itong sapatos na?
Yan, parang nang baaga ni Ando sa baon. Tapos,
Ayan lang yung ano. Bahay ampunan. Kubo lang yung ano niya, oh. Bahay. Pero ang daming ano, ang daming kinupkop na mga bata.
Pareho lang yan.
Oh, baka naman sa mga nag ano diyan, sa mga nagpaiwan dire sa ilang mga anak. Ang uban wa na gibalikan.
Alam ko kung ilan. Anim.